Hello guys, maulang umaga. Sabayan natin kain ng almusal. Almusal, adobong baboy. May patatas. Ah. Yan. Kasi yung anak ko nag-request. Nag-request na gusto niya ng adobo na tuyot. Kaso ayaw ko magluto ng ganun guys. Kasi yung isang kapatid niya, gusto niya masabaw. Eh paano, anong iprepresenta ko na sabaw? Eh gusto ng panganay ko. Ay panganay, pangalawa. <laughs> Hindi ko alam yung ano na pangalawa pala yun. Anak kong lalaki. Ang gusto ko, mas okay pa rin yung may sabaw. Kasi, mas may enjoy ka sa may sabaw. Yung tuyot kasi, wala, hanggang ganun lang yun. Oo, ma-enjoy ka na, pero yung bunso ko is, gusto niya rin talaga ng may sabaw. Tuyot na, matutuyot pa uli yun. Mas mai-enjoy pa rin sila sa may sabaw. Alam kong masarap naman talaga yung tuyot. Kung tayo is matitipid natin yun. Sa mga bata, hindi masyado masabawan yung kanin nila. Masarap. Sarap. Kasi pinalambot ko talaga guys. Pinalambot ko talaga yung baboy. Yung talagang tusok na tusok talaga ng tinidor. Ano? O, diba? Ang lambot. Eh, <laughs> laglag siya. Ibig sabihin, malambot talaga. O, diba? Ang lambot niya. Ming, andyan ka na naman, Ming eh. Malakas yung ulan. Ako gusto ko man talaga magluto ng ganun. Ng tuyot na adobo. Kaso lang, inaano ko is yung ma-enjoy yung bata. Para sa atin, okay yun, yung tuyot. Sa bata kasi, Kain tayo. Sarap. Ako yung nasarapan. Lambot, oh. Diba? Lambot. Miming. Dito yung malambing kong pusa. Yeah. <laughs> Baby ko yan, baby ko yan. Baby ko yan. Baby ko yan eh. Baba na muna, baba na. Baba, baba. Eh, kain tayo. Ang lambot niya talaga. <laughs> Ang lambot niya talaga. O, di ba? Miming, alis ka muna dyan. Eh, ipapakita ko lang na super lambot niya, oh. O, di ba? O, di ba? Lambot. Tingnan niyo ako. Nai-enjoy ako sa sabaw. Mimi. Manood ka, manood ka. Baba na, baba na. Baba na. Kasi nagbibideo tayo. Tsaka ang gusto ko guys, paborito ko yung patatas. Talagang pag nag-adobo ako, meron patatas. Sarap. Mas na-enjoy ako kapag may sabaw. Pag tuyot, bitin ka dun. <laughs> Mas lalong masarap yun. O, di ba? Hindi ko sinabi hindi masarap yun. Mas lalong masarap yun. Yun nga lang, mabibitin ka dun. Okay, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye.